Mga tropa, ang dami nagtatanong, ano daw ba yung investing at saka paano daw ba mag-invest? Alam nyo, sinagot ko yung mga tanong na yun sa TikTok ko. Ang dami nagtatanong kasi mga tropa. Kasi meron akong isang post doon na about pag-iipon and about investing. Ngayon, ang sabi ko, hindi ko rin alam mga tropa. Kasi alam mo, ang investing medyo kailangan niyang aralin mga tropa eh. So ang ginawa ko, itong ginawa ko mga tropa, nag-aral ako, nagbasa-basa ng mga libro about finance, nanood ng mga video tutorial about personal finance, lalo-lalo na. Tapos yung nagtanong-tanong at saka nag-research. Nagbasa-basa rin ako ng mga articles about personal finance mga tropa and investing. Marami rin mga articles at saka mga libro na pwede nating basahin about investing mga tropa. Kasi mga tropa, no, ang investing eh, alam niyo na napakagandang bagay yan para sa atin. Napakagandang gawin para sa ating financial, lalo-lalo na yung financial natin. 'Di ba? Kasi alam mo yung investing ang ano yan eh, pinapagana niyan o ang pera ang nagtatrabaho para sa ating mga tropa. Ang ganda na rito. Spring na kasi mga tropa, kaya natutunan na yung mga yelo. Tapos yan, yung mga ano, yung mga ilog, meron ng stream. So, tunaw na yung mga yelo mga tropa. So, tara, balik tayo sa usapan mga tropa kung paano ba yung investing. Hindi naman ako ano eh, hindi ko rin alam nung una eh. Pero ang una kong ginawa, dahil nga curious ako, inalam ko, tinignan ko yung mga bagay-bagay about investing, nanood ng mga podcast, nanood ng mga YouTube videos about investing. Tapos yung investing mga tropa, ano yan eh, tag ito, ano yan, personal yan, kanya-kanya yan, dapat, hindi mo dapat gayahin yung investing ng isa. Kasi alam mo kung bakit? Ang investing kasi, ano yan, merong risk yan. Bawat isa sa atin, meron tayong ano, risk na tinatawag. Meron tayong risk tolerance na tinatawag. Hindi mo pwedeng gayahin o kopyahin yung ginagawa ng isa kasi sa kanya yon. Yun yung plano niya, yun yung kaya niyang gawin sa investing niya. Yun yung risk niya, yun yung, kumbaga, paano ko ma-explain sa inyo? Yun yung kaya niyang gawin at saka yun yung strategy niya para mapalago yung investing niya. So sa pag-aaral ng investing mga tropa, dapat inaalam mo yung pangangailangan mo lang. Inaalam mo din yung goal mo. Yun ang importante, yung goal kung ano, kung bakit ka nag-i-invest, para saan yung investing na yan. Inaalam mo dapat yung goal. Hindi pwede yung kokopya ka lang ng ibang may goal kasi Una-una, sa kanyang goal yun eh. Sa kanyang investing goal yun. Magkakaiba tayo mga tropa. Kaya dapat ang unang-unang mong gagawin, alamin mo nga yung risk tolerance mo, ano yung goal mo, ano yung gusto mong ma-reach, kung bakit ka nag-i-invest. Tapos tropa, doon sa video na yon sa TikTok ko, eh, marami rin nag-comment about hindi raw sila makapag-invest, hindi raw sila makapagsimula, at hindi raw sila makapag-ipon. Ang sabi ko, madali lang naman hindi pala madali. Ang sabi ko, gawan mo ng paraan. So, dun sa TikTok account ko na nagpost ako ng about investing and pag-iipon, maraming nag-comment at maraming nagtanong mga tropa kung paano daw magsimula. At isa sa napukaw ng pansin ko mga tropa, yung sinabi niyang hindi raw sila makapag-ipon dito sa Canada kasi ang dami raw bilihin, <laughs> ang mahal raw ng bilihin, marami raw gastusin, average lang daw yung sweldo nila at hindi raw sila makapag-umpisa. Ang sabi ko naman, yun nga, pag-aral nga eh. Kasi doon mo malalaman sa pag-aaral. <laughs> Doon mo malalaman kung mag-research ka kung paano magsimula. Para sa akin ha, start small. Start small always. Kung ano lang yung kaya mong i-invest. Hindi naman kailangan malaki kagad eh. Diba? Lahat naman ng tao nagsisimula sa maliit, di ba? Kailangan start small. Kung ano lang yung kaya mo, kahit ba $1 lang yan, $2, 1% lang yung income. Ang importante kasi sa investing, nag-jump ka na kagad, di ba? Pagkatapos mo mag-aral at nalaman mo yung basic, jump ka na kagad. Tapos, ito nangyari sa akin, ha, personal ko, personal ko nangyari ha. So wala nga akong alam sa investing, di ba? Nag-aral ako, pinag-aralan ko yung investing, nagbasa-basa, nag-research. Pagkatapos ng tropa, alam mo, pagkatapos ng pag-aaral ko, nag-jump agad ako. Kumuha agad ako ng investment platform sa online. Tapos, pagkatapos ng marami na ako nalaman kasi bibigyan ka na ng platform ng mga idea, ng mga articles, at saka yung mga, kung ano yung mga pwede mong bilhin sa presyong gusto mo. Yung ganun ba mga tropa, kung ano yung kaya mo lang. Hindi ka naman pinupush tropa na magsimula ka agad sa malaki. Kung ano lang yung kaya mo, kung ano lang yung kaya mong i-invest mga tropa. Kasi pag nag-jump ka ng maaga, ito para sa mga batang ano mga 20 years old lalo na nagsisimula pa lang ng buhay nila, dapat magsimula na kayo ng investing eh, diba? Napanood ko yung sinabi ni Vice Ganda eh, yung <laughs> medyo matarik mga tropa, medyo Yan, ito tayo. Napanood ko nga yung ano ni Vice Ganda eh. Sabi niya, magsimula ka ng maaga sa pag-iipon, sa pag-invest, kasi pag nagsimula ka ng maaga sa pag-invest, at age of your 40, eh, meron ka ng ano, matatag ka na. Hindi mo na kailangan pang mag-ipon o hindi mo na kailangan pang maghabol sa buhay. Totoo yun. Unfortunately, sa akin hindi nangyari. <laughs> Kasi at 40 years old, saka ko lang nalaman yung mali ko, di ba? Ganoon naman talaga eh, di ba? Pagka dumating yung panahon, saka lang natin nalalaman yung mali natin. Yung mga bata dapat ganyan. Dapat yan ang unang-una yung gagawin, mga tropa. Kung may tropa, kung may mga anak kang teenager, sabihin mo sa kanila yung investing kasi napakaganda niyan sa atin, mga tropa. Kasi magkakaroon ka ng time freedom pagdating ng panahon. Hindi mo na kailangan pa mag-hassle ng yung iba dito sa Canada, ibang mga Pilipino, nakikita ko. At age of 50, 55, sobrang mag-hassle. 2 to 3 jobs. So, yun nga mga tropa, no? Kailangan pag mag-i-invest ka, alamin mo lang yung kakayahan mo, alamin mo lang yung pangangailangan mo, at magsimula ka sa maliit, yung kaya mo lang. Huwag mong persa yung sarili mo na malaki kagad. Kasi ang goal natin pag nag-i-invest, magpalaki ng investment, hindi malaki kagad, mga tropa. Tapos sinabi ko rin sa vlog ko na yon, yung pag-iipon. Ang sabi ko, pag mag-iipon ka dito sa Canada, gawin mong autopilot or automatic. Isi-set up mo lang to mga tropa sa iyong bank account, sa iyong bangko. Sabi mo sa bangko mo na kung kaya na 5 to 10% ng iyong income eh mapupunta doon sa iyong investment account. So medyo. So i-set up mo lang to sa bank account mo, di ba? Buwan-buwan, hindi mo na mamalayan at saka hindi mo na iniintindi, hindi mo na pinaglalaanan ng oras yung investing kasi nga automatic na, di ba? Pagkatapos mong mag-invest, oh, di bayaran mo yung mga bills mo. Tapos pagkabayad mo ng bills mo, bili mo na yung mga gusto mo, pumunta ka na kung saan mo gusto. Di ba? Yun yung sinasabi ko na ano, na paraan ng pag-iipon. Uunahin mo yung sarili mo, uunahin mo yung pag-iipon bago ka gumastos, di ba? Anyway, meron tayong mga fixed bills eh. So kasama na yun doon. So mag-invest ka muna, tapos bayaran mo yung bills mo. Kung may natira, gawin mo na kung ano yung gusto mo. Guilt-free spending na mga tropa. Yun yung sinasabi ko na investing at saka natutunan ko kasi yan kay ano eh, kay sa Indianong money mentor, kay pangalan nun, Natutunan ko yan, tropa, kay yung money mentor na si Ramit Sethi. Ramit Sethi. Author siya ng I'll Teach You How to Become Rich. Natutunan ko sa kanya yung mga tropa. So yun lang mga tropa, di ba? Yun yung sinasabi ko sa inyo. Gawin mong automatic yung pag-iipon dito sa Canada, pati yung investing. Voila! Pagkatapos nun, wala ka nang iintindihin. Hindi mo na iintindihin pag mag-invest kasi automatic na nga, di ba? Over the time, pag ginawa mo ng maaga, tapos nag-retire ka na at alam mo nang sapat yung naipon mo para sa iyong retirement, then go ahead, mag-retire ka na, di ba? Yun yung sinasabi ko mga tropa, di ba? Yung ibang nagkomento, hindi naiintindihan yung sinabi ko. Hindi ko alam, may mga tao talagang hindi naiintindihan yung sinabi natin. Ewan ko ha, may pagkabulol kasi ako. <laughs> Siguro hindi nila naiintindihan kasi nga may pagka-utal ako magsalita. Pero hindi naman yun yung point, di ba? Siguro naman <laughs> naiintindihan niyo ako mga tropa. No? So ang point ko kasi, dapat mag-invest ng maaga. Yun yung point ko mga tropa. So sana naiintindihan niyo yung mga tropa. Teka, baba tayo, medyo madulas dito. Ay, medyo madulas pa. Ha, sige. So yung mga tropa, no, sana nakukuha niyo yung point ko, no. Meron pa nga akong narinig sa mga kababayan natin dito sa Canada na ang investing daw ay para sa mayayaman lang daw. Sabi ko, no. Ang investing ay isang paraan para yumaman ang isang tao, mga tropa. Totoo yun. Diba? Sabi nila, oh, investing. Investing pang ano yan, pang mayaman lang yan. Wala tayong pera para dyan. No. Magsimula ka sa maliit. Hindi naman sinasabing magsimula ka sa malaki. Wala nagsisimula sa malaki mga tropa. Kahit si NLC. Kahit yung may-ari ng SM, nagsimula sa maliit yan. Diba? Wala namang ano eh. Wala namang kahit tao eh. Diba? Pinanganak ka, maliit ka. <laughs> Diba? Sana nakukuha niyo yung point ko, diba? Nung pinanganak ka, maliit ka naman, diba? Hindi ka naman, sanggol ka naman, hindi ka naman malaki kagad eh. So, ganun din sa investing, magsisimula ka sa maliit. Tapos lalaki ka na lang. Pagka medyo may alam ka na, nakuha mo na yung ruta, nakuha mo na yung diskarte mo, doon ka nalalaki mga tropa. Yun ang investing, gagawin tayo. Diba? Palaki ng palaki. Kasi kung tutuloy mong gagawin mga tropa, lalaki ka. Tsaka ito nga pala mga tropa, no? Lumulubog ako. Ay! <laughs> Lumulubog ako. Ito tayo.
Hirap mag-hike. Ay, tigahan tayo. Punta tayo rin eh. Tsaka ito mga tropa, isa sa napansin ko at itinuro sa akin ng pag-iipon tsaka ng investing. Alam mo kung ano, disiplina tsaka habit. Siyempre pag may disiplina ka, di ba? O, pag may pinag-iipunan ka, meron kang goal, di ba? Madidisiplina ka na huwag gumastos sa mga hindi mo kailangan, di ba? Napansin ko sa sarili ko yun. Nakita ko yung mga, nagsimulang makita ko yung mga hindi ko pala kailangan sa buhay. Tinabi ko na yun. Hindi ko na binili kasi hindi man pala importante. Tapos yung pera yon na dapat panggagastos ko doon, ininvest ko, di ba? Tapos, siyempre, kung may disiplina ka na at tuloy-tuloy yung ginagawa, ito pa isa sa napansin ko, di ba? Nagkaroon ako ng habit ng pag-iipon, di ba? Parang sa loob ng isang buwan, parang kulang yung araw ko pag hindi ako nakakapag-ipon. Di ba? Ang ganda. Ang ganda ng sinasabi ko mga tropa. Pag nag-iipon ka at nag-invest ka, matututo ka mag-disiplina sa sarili mo at saka magkakaroon ka ng habit ng pag-iipon. Napakagandang habit ng mga tropa. Ito na isa sa napansin ko, ngayon ko lang naalala, ngayon ko lang din napansin dito sa habang naglalakad ako, disiplina sa sarili, tsaka habit ng pag-iipon. Ang habit ano yan eh, ang tawag sa Tagalog dyan, ano eh, gawi. Gawi, nakagawian mo na. Naging natural na sa'yo. Diba? Gawi. Nakagawian mo mag-ipon mga tropa. So yun yung sinasabi ko sa'yo na ang ganda oh. Yun yung sinasabi ko tropa na pag nag-ipon ka, natutunan mo mag-ipon, natutunan mo mag-invest, magkakaroon ka ng disiplina sa katawan at magkakaroon ka ng gawi. Isang napakagandang attitude ng isang tao pag natutunan natin, no, natin yung mga tropa. Hinihingal ako kasi paakyat to eh. Nag-hike tayo mga tropa. So, doon ko tapos yung video. Di ba maganda mga tropa, di ba? Sabi ko sa inyo, di ba, madedevelop mo yung habit ng pag-ipon tsaka disiplina sa sarili pagka nagsimula kang mag-ipon at tsaka mag-invest. So sana nakukuha niyo yung point ko mga tropa, no? So hanggang dito na lang mga tropa, sana may nakakuha kang value sa ating pinag-usapan ngayong araw na to. I-follow mo pala ako sa aking TikTok account, Tropang Canadian, at saka i-subscribe mo ako dito sa aking YouTube channel. Hanggang sa muli mga tropa, sana pagpalain ka at sana gumanda pa yung araw mo na katulad dito mga tropa. Mag-ingat ka mga tropa at pagpalain ka. Mwah!